At tatanggalin po natin yung ano, yung bakal na yan. Bali, C H B na lahat po yan. Wala siyang ano, wala siyang grills na lalagay natin. Bali yan siya. Puro concrete na yung ano, yung bakod dito. Tapos nakapagpasita na rin sila dito. Dalawang patong ng C H B. four po yung ginamit natin ano, hollow blocks. Pinatong natin dyan. Tapos naglagay tayo ng limang ano, rail bar na vertical. ten millimeter po yung nilagay natin ano, rail bar. ten millimeter. Horizontal. Bawat tatlong patong ng ano ng hollow blocks, lalagay tayo ng horizontal na ten millimeter. Tapos tatlo na naman horizontal. Tapos isa. Okay na. Santa Lucia, Masantol po tayo ngayon mga boss. Yan, mga tropa natin. Ronald, good morning.
Good morning mga boss.
Ito na kasama natin si Melvin at saka si Jojo. Ayan.
Project na naman mga boss.
Bagong project po dito. Uh, fence project po tayo dito sa Santa Lucia, Masantol. Ayan. Tabi ng ilog yung ating ano, parking. Masikip po yung daan. Tapos dito yung ating ano, ginagawa. Ayan o. Oh. Dadaan muna po tayo sa Eskinita.
Alam mo yung motor mo?
Ayan ang um, bali po yun ang ano, yun ang papuntang ano bayan dito. Yun ang ano tulay. Tapos yung project natin sa Santo Niño, doon po siya kay Ma'am Yoli Guevara. Shout out po, tsaka kay Apo Lumeng. Uh, dito muna po tayo gagawa sa Santa Lucia. Uh, doon kay, sa Santo Niño project, uh, ihintayin natin ang go signal ni Ma'am Yoli Guevara doon sa kanyang pinapagawang ano, bahay doon sa Santo Niño. Yan, Eskinita. Yeah. Ito po yung location. Tapos ito yung bakod na gagawin natin dito. At saka ito, nasa harap, saka dun sa side. Bali po yung height niya nung kat katulad ng taas dun sa kabila.
Ay, materials natin.
Yeah.
Infinity Hardware. Shout out! Pogi!
Shout out, shout out, shout out.
Yan, si Pogi. Nandito na si Pogi.
Shout out sa mga pamilya ko. Yeah.
Buhangin at saka ano, semento. Bakal. Drill bar, no ten millimeter at saka nine millimeter po.
Yeah pa.
Okay na. Apolari. Good morning. Yan, si Apolari. Kita. Ayan, buhangin. Ano pa, graban yan. Saka hollow block, C H B. Pwede kayo tolda? Pwede pa yun eh?
Pwede pa na ba?
Okay. Okay na.
Okay na, basta.
Yung ano na ano ah. Good morning uli mga boss. Ayan, nasa Santa Lucia, Masantol na po tayo sa Manansala family, yung ating client dito. Uh, fence. Fence uh, project dito. Ayan, andito na yung mga tropa natin. Si Ronald. And, uh, kinuha ko na doon sa San Agustin Project. Saka si Melvin. Ayan, si Melvin. Boss, si Jojo. Dati po natin tropa yan. Uh, nung hindi pa tayo nagbablog. Ngayon, uh, kasama natin siya uli. So, ayan, mag-start na po tayo ngayon. At saka, shoutout pala kay Tong Tong Oligario ng San Gabriel Macabebe. At saka kay Tita Wilma. Uh, Violeta Lugto, sa, sa Lugto family, Tito Boy. Uh, walang sawang nanonood sa ating ano, vlog. Shoutout po sa inyo. Happy New Year po. Sa Lugto family ng San Gabriel Macabebe, Pampanga. So ayan mga boss, mag-i-start na po tayo. Tatanggalin natin yung mga dating bakal dito. Tapos asintada po yan hanggang taas dun, dun sa kabila doon. Halos parehas po yung ano yan, yung taas niyan. Hanggang dito. Naka, naka, nakapaikot po siya. Tsaka dito sa side. Ayan o. Hanggang dun sa poste doon, yung ating aasintahin dyan. Tapos magpa-plastering at saka pintura. Meron siyang ano, dito, dito sa harap, meron siyang curve na ano, design. Tsaka precast ng mga poste tsaka dito sa C H B.
Okay, yan mga boss. Uh, dito muna tayo sa Santa Lucia Project, Fence Project sa Manansala Family. Okay. Binaba na namin to para yung, oh, tanggalin mo lahat yung ano. Tapos yung buhangin natin, dito natin lalagay. Ah, yung mga ano, natanggal na. Yung mga grills. Tapos, gigibayin to. Tsaka yung mga poste. Mapapalitan tayo ng mga ano, ng mga rail bar dito para pagdugtong sa mga bagong ano, poste. ten millimeter po yung ating ano, gagawing column na rail bar. Tapos nine millimeter yung mga ano, stirrup natin. Masikip lang yung ano dito, ano, Melvin. Sakto lang yung kartilya. Yan yung kartilya natin. Yan ang importante. Pang-akot ng mga materyales.
The next day.
Ay mga boss. Good morning po uli. Nasa Santa Lucia uli po tayo. Ayan. Balik trabaho na naman po tayo. Masikip ang daan yung mga tropa natin. Ayan, dinala yung ano, scaffolding. Okay. Masikip ang kalsada. Pathway lang. Kaya mahirap. Pero kakayanin po ang mga tropa natin ng pag-akot ng mga ano, ng mga gamit dito. Ayan, oh. Sakto lang yung ano, sakto lang yung yung kartilya. So, ayan. Mga boss, nakapag-asinta na rin sila dito. Dalawang patong ng C H B. four po yung ginamit natin ano, hollow blocks. Pinatong natin dyan. Tapos, naglagay tayo ng limang ano, rail bar na vertical. ten millimeter po yung nilagay natin ano, rail bar. Dati tatlo lang siya, ngayon dinagdagan ko siya ng ano, ng dalawa.
Tapos na uh, giniba namin yung sa taas ng ano poste para ma pinalitaw namin yung dati niyang ano rail bar para madugtungan natin yung ginagawa ni Ronald yung ano yung mga column na rail bar na ten millimeter pandugtong po dito. Yan. Yung height nung yung nagagaya natin ng height yung sa kabila dito. Ito naman, yan, yung mga precast tatanggalin na ni Jojo. Keeping hammer. Ang ginamit natin panggiba dito para magawa na ni Ronald yung ano, yung mga poste na Ronald.
Oh, yes, boss.
Yan. one twenty na, ang haba niyan. Apat na ten millimeter. Tapos yung stirrup natin nine millimeter po yan. Stirrup. Kailangan malaki yung yung sa post, yung naka ano natin, uh, vertical na poste sa stirrup. Yung pag-akot ng buhangin, ayan ha. Dito, uh, uli na to. Mamuna muna yun sa kabila para itong kulungan ng aso malipat natin. Ayan o, baha pa rin dito sa side. Wala kayang ano dito? Ano, Elvin? Wala kayang
Meron daw dyan, boss. Cobra, sabi.
cobra, hindi ano, hindi dalag. O kaya ito. Ah, ano, Ronald? Wala ba kayo nahuli dito? Na ano? Ano, hindi nata natutuyo yung tubig dito eh. Hanggang doon sa likod oh. Pagtapos malagay yun, pwede na tayong mag-asinta uli. Ah, ano pa si Korea, mga limang patong pa ng ano, C H B. Dito sa kabila, wala siyang ano ah, wala siyang vertical na dowel, no? Pero hahanapin natin yan, gigibayin pa natin ito. Doon, meron ano yun, merong mga dowel na nakalitaw doon.
Bali, apat yung natayo nating ano, poste. Apat na ten millimeter na rail bar. At saka nine millimeter na stirrup. Yung batterboard, ginagawa ni Ronald dito para makapagkasit na sila dito. Tapos pangatlong patong ng C H B, meron tayong horizontal na ten millimeter na ano, dowel. Ay ano, yung rail bar dito. Nandito nakalagay na yung ating batterboard. Tapos lilivel yan yan, level os, para lagyan ng tanse. Okay. Yung ano, drainage dito, may amoy. Na, alin. Yan ah. Kailangan to, may takip to, yo. Kailangan pag ganyan yung ano, yung drainage, kailangan may takip to. Para hindi makikita yung ano, yung mga dumi sa kanal.
Sintada. Bali pang-apat na yan, no, Ronald?
Oo, boss.
Tapos naglagay tayo ng ano ng ten millimeter horizontal. Bawat tatlong patong ng ano ng hollow blocks. Lalagay tayo ng horizontal na ten millimeter. Tapos tatlo na naman horizontal. Tapos isa, okay na. Tapos pag natapos na yan, pwede na tayong mag ano, magporma ng mga poste. Nataas na mga boss. Bali, pitong ano, pitong patong ng ang hollow blocks na four. O yan, okay na yan. Finish na po yan. Tapos yung mga poste naman bukas, yung popormahan natin. Halos pantay na po dun sa kabila. Ayan na, yun doon. Yun ang binigay na taas sa atin ni ano, ni ma'am. Tapos dito naman yung piniprepare nila dito sa side. Pinatuklap ko yung ano, yung isang hollow blocks, pinatanggal ko para makita yung mga real bar dito. A- ano lang ano, bali tatlo lang na ano na dowel. Tapos magdadagdag pa tayo ng sa gitna para matibay. Tsaka dito, ayun o, lusaw na yung isa oh. Hanggang dito yan, babaklasin natin yan. Hanggang doon. Tapos dito, bubuhayin tong ano, poste. Hanggang ano, hanggang taas yan. Katulad ng taas doon sa harap. Tapos dito, puploringan to. Hanggang doon sa dulo doon. Tatiles natin, tatanggalin natin itong ano, itong precast dito. Yung railings.
Tapos papalitan natin yung kanyang gate. Stainless na three oh four. Lalagay natin dito. Okay na to. Okay na yung taas niyan. Tapos yung mga forma, piniprepare na ni Melvin dito. Para bukas, pwede nang mapormahan to. Ito, tsaka yung, yung dalawa, tsaka dito. Tapos doon, asinta. Ayan mga boss, natapos namin ng dalawang araw. Ah, hanggang dito na lang po yung vlog natin mga boss. Maraming maraming salamat po sa mga viewers natin, subscriber. Walang sawang nanonood sa ating munting vlog. Okay, bye-bye po. Ingat. God bless po.